Magandang araw mga kapatid. Atin pong pakinggan ang isa sa pinakalumang mga video ni or mga audio na pangangaral ni Brother Eli. Ito po'y panahon pa ng 1988 sa pagitan ng hanggang 1990. Pakinggan po natin dahil ang topic dito is masama ba ang maraming Diyos? Narito na po ang Brother Eli. Atin po siyang pakinggan.
Hindi man lang sabihin si Kristo anghel lang. Ayun, ano.
Oo.
Dahil masyado naman ibinaksak ng masyado eh, no, kapatid naman eh. Pagka iisa lang ang Diyos, naturally, ang konklusyon si Kristo'y tao.
Tao.
Eh bakit? Wala na bang malalagyan kay Kristo kung di na lang tao? Hindi ba pwede si Kristo man lang ay maging anghel? Ano, kapatid naman eh?
Yun nga po.
Na mas makapangyarihan sa tao? Eh, hindi ganun ang dapat na pag-aaral sa Biblia. Kung totoo yung sinasabi nila na iisa lang ang Diyos, maning. Eh, ba't mo isasaksak naman si Kristo'y tao na?
Tao.
Meron namang ibang paglalagyang office sa kanya, ano, kapatid naman eh.
Yun nga po.
O ngayon, ano ang ibig ko sabihin? Mali pong interpretasyon yun. Na kung mo iisa ang Diyos, sasaksak mo na sa pagiging tao si Kristo. Kailangan malaman yung sinasabi ng Biblia tungkol dyan. Aalamin natin, iisa nga ba talaga ang Diyos? Masama bang dumami ang mga Diyos? Ha? Masama ba ayon sa Biblia? Makapiperwisyo ba sa kaligtasan kung dadami ang mga Diyos? Bigyan natin ng daan ng ating teknisyan.
CBC, Capitol Broadcasting Center, DZME, 15:30 sa pamamagitan ng inyong mga radyo.
The Cruz. Yan po ang ating paanyaya. Ngayon, Maneng, meron kaya itong sasabihin? Ha, Maneng?
Meron po. At ito po isang katanungan na nanggaling pa po doon sa Baler, Quezon. Doon po kasi, kapatid Eli, usong-usong mga faith healer po at kanilang sinasabi na sila man daw ay meron ding espiritu na nanggagaling sa Diyos, kaya nakakapagpagaling itong mga manggagamot na ito di umano.
Teka muna, Maneng. Meron pala tayong iniwang babasahin eh. Hindi mo naman pinaalala, may pangako tayo, hindi natin matutupad.
Opo.
Meron tayong iniwang babasahin na, ano ba, makakapirwisyo ba sa kaligtasan kung dadami ang Diyos? Di ba yun ang tanong ng kapatid na Anghel Gerona? Alam mo, kapatid na Anghel, ganito. Kahit maging 1,000 ang Diyos, ano, basta hindi naman nawawala yung paniniwala natin dun sa isang ama, ano, eh, Hindi naman tayo maliligaw eh. Bakit? Pakinggan nyo, dito na ililigaw ang Iglesia ni Cristo dito sa 8:6 ng Unang Korinto. Mabuti basahin muna natin maning yun. 8:6 ng Unang Korinto. Dito sila na ililigaw ng mga pastor eh. Basa.
Ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos lamang, ang Ama, na buhat sa Kanya ang lahat ng mga bagay.
Pagkabasa niyan man eh, papakahulugan. Kaya isa lang ang Diyos! Tao si Kristo! Ayun. Yun ang masama eh. Wala naman nakasulat na gano'n na doktor na iisa lang ang Diyos, tao si Kristo.
Tao si Kristo
Wala naman eh. Sabi dito, sa ganang atin, sa mga Kristiyano, may iisang Diyos lamang ang Ama, koma, ang Ama, na sa Kanya, na siyang pinanggalingan ng lahat ng bagay.
ng mga bagay.
O, tama naman ho yun eh. And there will be no conflict. O, bakit? Talaga namang iisa lang ang Diyos na pinanggalingan ng lahat ng bagay. Hindi naman natin sinasabi maning na si Kristo Diyos na pinanggalingan din ng lahat ng bagay. Hindi. Si Kristo Diyos sapagkat siya'y anak ng Diyos.
Ng Diyos.
Ha? Bugtong na anak ng Diyos. Monogenes Theos.
Diyos.
Ayan. Kaya sinasabi natin siya'y anak ng Diyos, bugtong na Diyos, anak ng Diyos. Bakit? Eh kasi anak siya ng Diyos eh. Hindi natin sinasabing siya'y Diyos na pinanggalingan ng lahat ng bagay. Ang ating paniniwala, yun ang paniniwala ng unang Kristiyano. Na ano? Sabi ni Pablo, sa ganang atin may isang Diyos lamang, ang Ama, koma, na sa Kanya nagmula ang lahat ng bagay. Talaga naman totoo yun. Iisa lang naman ang Diyos na pinagmula ng lahat ng bagay. Pero bukod dun sa Diyos na pinagmula ng lahat ng bagay, meron pang ibang mga Diyos sa Biblia na hindi naman pinagmulan ng lahat ng bagay.
Ng lahat ng bagay.
Kagaya ni Moises. Si Moises ay ginawa ng Diyos na Diyos. Di ba naman eh?
Tama po.
Ginawang Diyos ng Diyos si Moises. O, pakinggan niyo, babasahin natin sa Exodo 7 at 1.
Uno. At sinabi ng Panginoon kay Moises, tingnan mo, ginawa kitang Diyos kay Paraon.
Ang tanong ko doon sa mga pastor ng Iglesia ni Cristo, si Moises ba Diyos-Diyosan, mane?
Ah, hindi po.
Pagka ang Diyos ba ang gumawa, tunay o hindi?
Tunay.
<laughs> Tinawa yan, ano? E di magkakadalawa ika ang tunay na Diyos. Ah, di ba naman eh? Tama! Pagka ang pag-uusap eh kay Paraon, dalawa ang tunay na Diyos kay Paraon.
Di ba? Eh ginawa ng Diyos si Moises na Diyos kay Paraon.
Na Diyos kay Paraon.
Kaya kailangan si Paraon para maligtas, sumunod siya kay Moises bilang kanyang Diyos.
Tama po.
Di ba, mga kapatid naman yun? Sino may gawa niyan? Ang Diyos. Eh, ba't mo ako sisisihin kung dumami ang Diyos? O eh, siya may gawa. O, di ba? Eh, ba't eh kasabi ng Diyos, ako lang mag-isa. Huwag kang gagawa ng ibang Diyos. Eh, pag ikaw ang gagawa, bawal. Pero pag siya gagawa, ano pakialam mo? Ha, di ba?
<laughs> Tama-tama po yan.
Ha, di ba? O, sige nga, tutulan nga ninyo. Eh, ang Diyos ang gumawa kay Moises para maging Diyos ni Paraon. O, yung bang gawa ng Diyos ay mali. O, patunayan niyo naman may ginawang mali ang Diyos. Tama na yun. Kaya mo bang patunayan may ginawang mali ang Diyos?
Wala po.
Kaya mo bang patunayan gumawa ang Diyos ng fake?
Hindi po.
Hindi ba totoo ang lahat ng ginawa ng Diyos ay mabuti?
Mabuti po.
O, kaya nung gawin niya si Moises na Diyos kay Paraon, mali ba yung ginawa niya o tama?
Tama.
O, wala namang gagawin mali yung Diyos eh. Kaya nung gawin ng Diyos si Moises na Diyos kay Paraon, Diyos-Diyosan ba si Moises kay Paraon o hindi?
Hindi po.
O, kaya yung mga tanong ninyo, makakaperwisyo ba sa kaligtasan kung meron Diyos na dalawa? Eh, ito lang, dalawa na sila eh. Yung Diyos na gumawa at saka si Moises, na ginawang Diyos niya kay Paraon, abay, dalawa na sila.
Na kanyang ginawa.
O, di ba? <laughs> Ano eh?
Dalawa na yan.
Kaya wala pa si Kristo dyan, Maneng.
Wala pa.
O, kita mo na. O, ngayon, ano gusto mo sabihin, Maneng?
Eh di lalo na po ito. Dagdag pa ito.
Dadami pa dyan. O, sige, basahin natin.
Dadami pa. 82, uno ng awit. Ang Diyos ay tumatayo sa kapisanan ng Diyos.
Kita mo na yung nagkadami-dami na yan, Maneng. Ang Diyos ay kay tumatayo sa kapisanan ng Diyos. Kita nyo na? Ang Diyos tumatayo sa kapisanan ng Diyos. Bakit po? Meron talagang mga Diyos kaya nakabuo ng kapisanan. Ano man eh?
Opo.
Hindi naman pwede yung kapisanan na nag-iisa lang. O, parang sinasabi nila, ako'y Iglesia ni Cristo. Mali yun. Paano ka masasabi mo, ikaw Iglesia ni Cristo, iisa kang tao?
Isa ka.
Ang iglesia, marami, binubuo ng marami. Ang mabuti sabihin, ako'y kaanib ng Iglesia ni Cristo.
Iyon ang tama.
Hindi sabihin mo, ako'y Iglesia ni Cristo. Mali yun. O, gayon din naman yung salitang kapisanan. Pag sinabing kapisanan man eh, o, marami.
Aba, eh, marami po yun.
Eh, sabi kapisanan ng Diyos, di binubuo yun ng maraming Diyos, ano man eh.
Tama po.
Basahin natin sa, ano, tuloy natin kung ano yung kapisanan ng Diyos na yan.
Ang Diyos ay tumatayo sa kapisanan ng Diyos, siya'y humahatol sa gitna ng mga Diyos.
O, eh, sino yung mga Diyos na yan, man eh?
6. Aking sinabi, kayo'y mga Diyos at kayong lahat ay mga anak ng kataas-taasan.
Kita mo na. Yung palang mga anak ng kataas-taasan, maning, mga Diyos pala yun. O, di dumami na.
Dumami po.
Habang dumadami ang anak ng Diyos, eh dumadami ang mga Diyos.
Nakita mo, Maneng?
Oo.
O, kaya, o ano perwisyo niyan? May perwisyo ba sa kaligtasan niya?
Wala po yan.
Wala naman kaming itinuturo na itong mga anak ng Diyos, na mga tinatawag na Diyos, ay sambahin nyo rin. Wala naman tayong tinuturo ganun eh.
Wala po.
At ibilang nyo rin sila na sila ang gumawa ng lahat ng bagay. Wala naman eh. Nananatiling mayroon tayong isang Diyos na pinanggalingan ng lahat ng bagay.
Na pinanggalingan. At yung Diyos na pinanggalingan ng lahat ng bagay, gumawa rin yun ng Diyos.
Ng mga Diyos.
Oo.
Oo, ayan. Gumawa rin siya.
Opo.
Isa sa ginawa niyang Diyos, si Moises.
Si Moises.
O ngayon, meron pang ibang mga Diyos. Sino yung mga Diyos na sinasabi? Yung mga anak ng kataas-taasan.
At taasan.
O hindi ba, Maning? Pag ikaw eh, anak ng kataas-taasan, meron ka rin karapatang maging tawagin kang Diyos, hindi ba? No?
Tama po.
Yun ang nasabi sa Biblia. Sabi ng Diyos eh, aking sinabi. Sino nagsabi, Maning?
Ang Diyos.
Ang Diyos ang nagsabi. Aking sinabi, kayo'y mga Diyos. At kayong lahat ay anak ng kataas-taasan. Biro nyo, ang Diyos ang may sabi nila, ba't yun ba naman ay ating sisirain, Maning? Na nung sabihin ng Diyos na aking sinabing kayo'y mga Diyos, sisirain ba natin yon? Eh, sinisira ng Iglesia ni Cristo yun eh.
Opo.
Eh ako, hindi ko kaya gawin yung ginagawa nila. Pag sinabi ng Diyos na aking sinabi, kayo'y mga Diyos, aba, okay ako ron. Eh, ang Diyos ang may sabi nun eh. Ah, di ba, Manay? Eh, ngayon, meron ikaw talata na nagsasabi ang Diyos eh. Ayaw niya lang meron pang iba. Pag-aralan natin yung talata sinasabi nila. Sa 44:8 ng Isaiah, pakinggan nyo. Yung talatang pinagbabatayan nila, ayaw daw ng Diyos ng may iba pang Diyos.
Kayo'y huwag mga takot o magsipangilabot man. Hindi ko baga ipinahayag sa inyo ng una at ipinakilala? At kayo ang aking mga saksi. May Diyos baga liban sa akin? Oo, walang malaking bato. Ako'y walang nakikilalang iba.
Ayun. Ipinahayag ko sa inyo ng una. Oh. Kayo ang aking mga saksi, sabi ng Diyos. Sino kausap niya ron? Yung hindi mga saksi ni Jehovah, <laughs> maling. Yung mga tunay na saksi, nakakaalam ng pagkapahayag ng Diyos mula ng una.
Oh.
Na ano, na kanya ipinahayag na yung mga bagay na nararapat niya ipahayag. Pagkatapos, may Diyos bagay ka liban sa akin? Ang sabi ng Diyos. Oo! Walang malaking bato! Wala akong nakikilala iba. Sabi ng Diyos. O ngayon, ito ba batayan para si Kristo tao?
Eh, ginagawa nilang batayan para si Kristo yung tao ron eh.
Oo.
Dahil wala ikaw ako nakikilalang iba, sabi ng Diyos. At tanong ko sa'yo, kung yung talata ay kukunin mo konteksto, sabi ron, walang malaking bato. Wala akong nakikilala iba. O ngayon, <clears throat> para ba sa Diyos may malaking bato? Ha? Para sa Diyos, wala nang malaking bato. Pinakamalaki siya.
Tama po.
Para ko kumilala ng mas malaking bato, eh maliit ka. Di ba maling ano?
Tama po.
Pero pag ikaw na ang pinakamalaki, wala ka na nakikilala pang malaki. Ha? Di ba ano?
Tama po.
Eh yun eh pagkakilala ng Diyos yun. Eh yung pagkakilala ko naman bilang Kristiyano, ako ba naniniwalang merong malaking bato? Meron. Unang-unang pinakamalaking bato, ang Diyos Ama.
Tama po.
O pero meron pa ako ibang kilalang bato.
Malaking bato.
Malaki rin, Petra. Si Kristo yun.
Oo.
O di ba? O di, dalawa malaking bato ko. Yung ama at saka yung anak, dalawang malalaking bato yun para sa akin. Di ba ano man eh?
Tama po.
<clears throat> Masama ba yung pagkakilala ko na meron akong dalawang malaking batong nakikilala? Unang-una, kinikilala kong malaking bato yung ama, sapagkat yun ang nasabi sa Biblia, siya'y malaking bato. Pero si yung ama, pag siya tatanungin mo, wala na siyang nakikilalang ibang malaking bato. Bakit? Eh, pinakamalaki siya sa lahat ng bato eh. O, di ba ano?
Tama po.
O ngayon, pero pag ako tatanungin, aba, hindi lang ama nakikilala kong malaking bato.
Eh kung sa Diyos tatanungin.
Bakit? Siya bilang malaking batong kinikilala ko, gumawa pa siya ng isa pang bato at ipinakilala sa akin. Kaya pagsunod ko sa ama, ang kilalanin ko pa yung isa pang malaking bato. Kaya pagka nagkaroon ako ng dalawang malaking bato sa pagkakilala ko, hindi ako mali, tama ako ron.
Tama po.
Eh ano pa yung isang malaking bato sa pagkakilala ko? Si Kristo ang bato, sabi ni Kristo, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia.
Ito.
Meron pa bang isang malaking bato, man eh?
Meron po.
O ngayon, de paltos ngayon yung paliwanag ng iglesia ni Kristo ni Manalo sa 44:8. Sapagkat kung kukunin mo sa konteksto, hindi lang pagka-Diyos ang sinasabi ron. No, bukod sa akin ikaw, wala nang ibang Diyos. Walang malaking bato. Wala akong nakikilalang iba. Pati yung pagkabato. Ha? Kasama ron. O ay bakit hindi niyo pinaliliwanag yung pagkabato? Na kayo kumikilala rin kayo si Kristo yung bato, hindi ba, no? Sabi ng Iglesia ni Cristo.
Opo.
Eh, lumalabag kayo doon sa talata. Pag kinilala niyo yung bato si Kristo, eh, isa lang yung malaking bato ron eh. Ang Diyos lang eh. O, ganun din naman yung pagka-Diyos. <clears throat> Naniniwala ako yung Amay Diyos, naniniwala rin ako na si Kristo ay Diyos. At hindi ako lumalabag sa sinasabi ng Ama. Sabi ng Ama, liban sa akin, walang ibang Diyos. Wala akong nakikilalang iba. Ba, pagka ang Diyos ang kikilala, wala siyang kikilala ng ibang Diyos. Wala namang mas mataas pa sa Kanya. Di ba naman eh?
Tama po.
Pero pagka nagpakilala siya sa atin ng isa pa, Aba, dapat natin kilalanin yun. Di ba naman eh?
Maliwanag.
Gaya rin naman nung siya'y bato, nagpakilala pa siya sa atin ng isa pang bato. Kaya dalawa bato ko man eh. Ah, di ba? Ang Panginoon ko, dalawa rin. Yung Ama, Panginoon ng langit at lupa. Si Kristo, Panginoon ng Iglesia. Di dalawa Panginoon ko. Kaya ang sabi ni David, sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon.
Sa aking Panginoon,
O, di dalawa rin ng Panginoon sinasabi ni David, di ba? Kaya yan ang masasabi natin. Huwag kayong magpaloko doon sa mga talatang binapalabo ng mga mangangaral. O ngayon, lalabas ba ang masama kung dadami ang Diyos? Aba, eh, paano sasama yun? Basta't hindi ka ba nawawala doon sa paniniwala mo na may isang Diyos lamang na gumawa ng lahat ng bagay, di ba, no? Ang Ama, isa lang naman talaga yung pinanggalingan ng lahat ng bagay. Ang masama sa Iglesia ni Cristo, itinatakwil nila yung ibang salita ng Diyos na nasa Biblia. Sabi ng Diyos eh, aking sinabi, kayo'y mga Diyos.
mga Diyos.
E di, sino yung mga Diyos na yon? Mga anak ng kataas-taasan. Eh, yung pala, eh, meron pang ibang mga Diyos eh. Yung mga anak ng kataas-taasan, tinatawag na Diyos. Kasi, by reason of logic, ano man eh. Alisin muna natin sa Biblia sandali, ano. Para maglakbay naman ang kaisipan ng ating mga kababayan. Pagka anak ng kalabaw, eh, natural kalabaw yun. Ano man eh.
Tama po.
Anak ng tao, tao yun.
Tao.
Eh, yung anak ng Diyos, hindi maling sabihin ng Diyos na kayo'y mga Diyos, kayo'y anak ng kataas-taasan.
Diyos. Ng kataas.
O, hindi anak ng Diyos, eh, Diyos yun. Ayun. Kaya masasabi ko sa'yo, kapatid na Girona, eh, siguro, hindi ka naman dapat mamroblema kung dumadami yung Diyos eh. <laughs> Ano, di ba? Basta Diyos ang gumawa noon. Lalabas yung Diyos, may gumawa din ba sa kanya? Yun ang kanyang tanong. Basta Diyos ang gumawa noon, lalabas yung Diyos, may gumawa din ba sa kanya? Alam mo, yung gumawa ng lahat ng bagay, walang gumawa <laughs> ron. Di ba? He is the creator, therefore He is not a part of creation. Ayon. And He cannot be called a creature because He is not part of creation. He is the creator sa Biblia. Siya ang manlilikha, hindi siya nilikha. Iyan ang ating paniniwala. At yun ang Ama na nasa langit. Yan muna, kapatid, at ating bigyan ang mga iba pang katanungan dito na ating natatanggap sa mga kapatid na tumatawag sa atin at lumiliham sa atin. Kapatid na Mel, alin ba rito ang hindi pa na
Yan po sa mga
eto.
<clears throat> Para tayo mabawas-bawasan ng ating obligasyon. Dear Brother Soriano, sumainyo po ang Panginoon. Pangalawang liham ko na po ito. Hindi ko po alam kung nabasa niyo ang una kong liham. Dahil hindi ko pa po napapakinggan sa radyo. Meron po akong katanungan. Pakipaliwanag po ang Lucas 1:41. Di po ba si Elizabeth ang nakakinig ng bati ni Maria? Nakakinig. <laughs> Nakarinig yun, ano? Nakakinig ang nakalagay. Ang bati ni Maria, kanino pong tiyan ang may lumuksong sanggol? Di po ba kay Elizabeth? Oo, tama yun. Dahil si Elizabeth ang napuspos ng Espiritu Santo. Sa Lucas 1:44, di po ba si Elizabeth ang nagbalita dito? Kaya ang tiyan na lumuksong may sanggol ay kay Elizabeth. Tama po ba ang pagkakaintindi ko? Oo, tama yung kapatid. Marami pong salamat at ako po ay nais na humingi ng Biblia at magazine. Nais ko rin po maging kasapi ninyo. Paano po ako makatatanggap ng inyong doktrina? Nagpapasalamat, Aida Matugina ng Camellia Homes, Bacoor, Cavite. Ah, nabasa ko na ito, men. Ha? Tatlo. Ah, tatlo na ba sulat niya? Yun din ang sinasabi. O sige, kapatid, yung Biblia mo at saka yung magazine, on the way na siguro yung magazine mo, pero yung Biblia wala pa yata. Hindi pa tayo nakakabili. At baka sa malapit na panahon siguro. Yun, nasagot na natin yung tanong niya na si ang lumukso yung si nasa tiyan ni Elizabeth. To the staff of Ang Dating Daan, una po sa lahat, nagpapasalamat ako dahil sa programa ninyong Dating Daan na nagbibigay kaalaman sa aming mga tagapakinig upang lalong lumawak ang aming kaalaman sa Ebanghelyo ng Panginoong Hesukristo. Sana po lalong tumibay ang inyong programa sa tulong ng Diyos. Meron po sana akong request sa programa ninyo sa radyo na kung maaari pa sa inyo tungkol sa pagbibigay ng ikapo. Makatwiran po ba ito o hindi? Ano po ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Sapagkat ito po ay pinatutupad sa maraming samahan. Kung meron po kayong ipinamamahaging Biblia, gusto ko po ng sanang humingi. Hanggang dito na lang po at ang sulat ko at maraming salamat. Gumagalang Blanca Ocampo ng Barangay San Isidro, Masantol, Pampanga. Aba, ito pala taga Masantol. Maya pabengi po karen tao Masantol. Kapatid na Blanca Ocampo, kasalusunan at timpulo nga mararapat ko. Ano yung barita?
Ating pamipulong a mararapat keng Masantol ken, keng siping mumu ken. Paburen me bukas balita ken pasibayu kekayu nung nukarin karin. Nukarin keng Masantol? Nung makiramdam ka, Brad Boy, maus ka keni. Ne ba kung balu nung nanung barangay keng Masantol. Pota malapit ya mu i Miss Blanca Ocampo, makadalo ya keng kekatamung pamipulong Masantol.
So hanggang dyan lang po mga kaibigan ang ating video na mailatag sa inyo mga kapatid. Ito po ay isang pangangaral ng Brother Eli way back 1980s pa po. Ito po ay sa pagitan ng 1988 hanggang 1990. At ito po lang ay aking nai-record at pasensyahan na po kayo sa mahina po yung ating audio na narinig dahil siyempre nung mga panahon na yon, eh, ginagawa at ginagamit pa natin ang cassette tape. So kung ating marinig ang bandang huli na may nagpadala ng sulat at sinasagot ng Brother Eli, yun po ang talagang ugali na ng Brother Eli, maging noon pa man na siya ay nagpasimula pang mangaral sa pamamagitan ng istasyon ng mga radio, AM radio pa po noong mga panahon na yon, siya po ay namimigay ng Biblia. At siyempre sinasagot din niya ang lahat ng mga katanungan maging sa sulat man. At diyan po nag-umpisa ang programang Itanong Mo kay Soriano, Biblia ang sasagot. Yun po, diyan po nag-start. At yung pamimigay ng Biblia tuwing siya po magkaroon ng Bible exposition, dito din po nag-umpisa ang mga ito. So yan po mga kababayan, tandaan natin, pasensya na po kayo at mahina lang talaga ang ating audio. Audio dahil sa via cassette tape lang po ito. At ito po ay aking naitago hanggang sa ngayon. Maging itong ating background na Ang Dating Daan. Magasin po yan. Yun po ang isa or pinakapangunang magasin ng gawa ng Ang Dating Daan magazine, lalo na itong may kulay pula. So hanggang dito lang po mga kababayan ang ating ginagawang paggawa ng video na ito at akin pong ini-share sa inyo ang mga pina or hindi man ito ang pinakauna, pero ito'y isa sa pinakauna at maituturing na po natin na rare video ng Brother Eli na siya nating pwedeng gawin na alaala na lang po sa kanya kung paano siya na masigasig na nangangaral ng mga salita ng Panginoon, salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Hanggang dito na lang po mga kababayan, naway kasihan tayo ng espiritu ng karunungan na siyang magbibigay sa lahat ng nagsusuri ng mga bagay espiritual, ng mga bagay ng Panginoon, ayon po sa Biblia. Maraming maraming salamat at magandang araw sa inyo mga kapatid. Hanggang sa muli, bye-bye na po.